Masyadong maganda, meron tayong pinadampot, pina-entrap, pinakulong na empleyado ng Office of the Building Official. Dahil uh, humingi po siya ng fifteen thousand at uh, mukhang hindi niya first time ito gawin. Uh, para sa kaalaman po ng lahat, yung tao pong ito, kaibigan ko. Ako po nag, ano sa kanya, ako po nag-recommend sa kanya, maipasok siya sa City Hall. Pero pinapatunayan natin, pinapakita po natin sa lahat na walang kaibigan-kaibigan dito. Pag may ginawa kang krimen, pasensya na, four years ko na po winawarningan ng mga empleyado natin mula sa uh, lahat lang, uh, lalo na client-facing natin. Four years na naman ako nagsasabi um, na talagang uh, maghihigpit tayo. Dapat, hindi naman siya yung una din na na-entrap at napakulong. Uh, pero kumbaga, tama na. Huwag po ninyong kalimutan, uh, hindi po ako normal na mayor. Hindi politika ang tinitingnan ko. Ang tinitingnan ko, at hindi rin ako interesado sa mga mga achievements ko, ganyan. Hindi ako masyadong concerned dyan. Ako naniniwala ako, gawin ko ang trabaho ko araw-araw. Darating yun yung mga achievements na yan. Darating rin, pero hindi ko yun iniintindi. Ang goal ko lang, at kaya ako tumakbo bilang mayor, at kaya ako naging mayor, at kaya ako tumakbo ulit ng second term para mayor, dahil ang pangarap ko, ang goal ko dito, ay pagkatapos ng term ko, kung maka three terms man ako, bahala na ang Diyos, pero pagkatapos ko bilang mayor, mas maayos ang iiwan kong L G U. Mas mahirap nang magiging corrupt.